So yun, Barako 3 naman tayo na unit ngayon. Ang kanyang sira ay hindi umaandar, hinila lang. Tingnan natin. Yun, natunog lang yung starter relay, oh. So subukan muna natin charge ang battery. Testing natin kung ilang voltahe. 11.9. So ayan na, full na yung ating battery. Hindi na nagkakarga. Uminit naman yung battery. So butin na natin. So check natin kung ilang voltahe ang pag-charge natin. Ayan, 13.5. So subukan natin sa mismong motor. Tingnan natin, lalagay natin yung tester natin sa 20 volt. Ayan mo nga. Lagay mo nga pare. Kung ilang voltahe pag nakakabit. Yan, 12.6. Okay, start mo nga kung aandar. Ilagay mo yan pare. Tingnan natin kung nagkakarga. Yun. Sagad mo. Nagkakarga naman siya pero bumababa. Gilitin mo konti na mag 14. Tandaan lang. So, bitaw pare. Tingnan mo nga yung, silipin mo yung stoplight ni sir kung nagana.
Wala.
Ha?
Yung ilaw.
Ha?
Yung ilaw.
Pero yung hindi nagana yung
Check mo nga yung preno niya kung yung ano mo. Preno.
Respect.
Oo.
Silipin nyo nga kita eh. Oo, nagana. Yan, mababaw na rin.
Medyo nababa.
Nabagsak.
Nga. Nabagsak. Oh, bagsak na eh. Dapat si minor lang eh 14 yan. Mahina magkarga. So 1.4 lang yung minor niya. Dadagdagan natin para hindi malubat yung kanyang battery. Pihitin natin dito. 1.8. Yan, 1819. Ayan. 14 na siya, naka-minor. Ang minor niya 1.8. Good. Okay, goods na. Yan lang gawin niyo mga idol. Tama niya yung minor niya para okay yung charging ng kanyang battery.
Thank you for watching my video.